Oh, malagkit na ako. Lumaglit ako kay Gerald.
Pero kung dala ko yung tricycle, kaya nakatunap Dalawa, isang light.
Mm.
Hindi mo sin?
Oh, mga lodi, kain tayo. May dala sana akong lulutuin na tilapia. Meron naman sila mga kanya-kanyang baon na galing sa piyesta. Eh, may binagis pa, tapos estopado. Gawa sila ng kamatis. Ayun pa, oh. Oh, ay, ay na, oh, oh. Tapos kumain.
Buhoy.
Nahuli, nahuli ako eh.
Buhoy.
Buhoy, oh. Kain tayo mga idol.
Ay.
Yun, kain tayo.
Ang nararamdaman ko, lumalabas na na.
Ay, nabagsak. <laughs>
Maya-maya, nahulog siya sa ano. <clears throat> Higaan namin.
Bumagsak eh. Oh. Ayan. Wala tayong biyahe mga idol. Galing tayo ng Calasiao kahapon.
Oh, malagkit na ako. Sabi niya siguro rin.
Hinog na tong isa.
Pare, malagkit na ako, labas na ako. Sabi niya.
Kung saan nung nalaglag, nalaglag siya sa higaan, nung nalaglag siya, pinagpipita ko kamo siya.
Bukas naman, biyahe tayo ng N U S T.
Pare, ano, pwede ba jamming dyan?
Ngayon na, halika na. Mm, dito ka na sa kabila, oh.
Gusto ko muna yosi ko.
Mm. Mm.
Parang hilaw.
Mm.
Lumaglit ako kay Gerald. Daming sisig.
Mm.
Hindi na ako nakaano.
Kaya,
Hindi ako makakilos kahapon. Binusog ako ni Gerald.
piyesta kahapon, nasa biyahe. May piyesta sana tayo, eh, galing tayong Calasiao.
Pero kung dala ko yung tricycle, kaya nakatunap adaan ako. Pero kung dala ko yung tricycle ko.
Sabay uwi. Andun na yung, andito na yung pare. Sabi ni misis ko, ha? Dire-diretso, bilis. Pagkatapos kong kumain, paalam ka ko kay Gerald.
Lipat natin at may meron tayong kasabay kakain. Mm. Kabila. Mm.
Makijamming po.
Ayan. Mm. Ayan. Kain tayo.
Okay, jamming tayo.
Mm.
Tatlo ang camera niya, dalawa lang. Dalawa, isang light.
<laughs> Mm.
Ayaw kong pakita sa camera, baka ma-discovered.
<laughs>
Wow, ganyan.
Ay, ang sarap naman adobong baboy.
Hindi baboy yan, pare.
Ano?
Tikman mo.
Mm, karneng baka. Wow.
Tikman mo kung masasabi mong baboy yan.
Mm, mm.
Kambing, ano.
Hindi yan. Tikman mo. Ano lasa?
Baboy yan?
Ha? O, tikman mo kung anong lasa. Kung baboy.
O, anong lasa?
Tsura pa lang.
Basta adobo siya.
Hmm.
Mm.
Lumamig na?
Musang yan, pare. Musang.
Musang.
Musa?
Mm.
Yes.
Wildcat. Tikman mo. Kung masasabi mong baboy.
Wow. Wild cut yung <laughs> ah.
Katayin ko rin natin pusa namin, ha.
Mm. Yeah.
Oh. Nga, kung baboy yan.
May balat to baboy.
Hmm? Hmm. Ang taba nga eh.
Mus, ano mo? Ano?
Wildcat.
Oh? Nawali mo?
Hindi, nahuli ng kumpare ko. Pinagdala niya ako kagabi.
Niluto ko kagabi habang nag-inom dalawa.
Gusto ko ba?
World cut ba talaga?
Hmm. Tikman mo kain.
Yung katawan niya, no? Parang baboy, no? Pero sabog siya.
Hindi ko gaano ko eh, yung overcook kaya kon, yung karne niya ganyan.
Oo. Titikman ko to. Tikman. Tangina, dahon to eh. <laughs> Ayaw ko. Dahon ng lapil. Dahon ng lapil.
Ang lasa, pare.
Hmm?
Lasang.
Hindi ko na nilasahan, baka nilunok ko na, ang gutom ko na eh.
<laughs>
<laughs>
Tikman mo, parang baboy din. Tikman mo.
Kalakalahati. Hmm, okay na.
Parang babsi din siya.
Hmm.
Mm.
Pati buto.
Taba nga.
Oo nga.
Putya.
Ang taba.
Hmm, baboy dun. <laughs>
Musang to, musang. Wild cat.
Ganito ng baboy, di ba? Tabla ng mapaskunat.
Yan o, oh, naman, ninipis ng karne oh.
Mm.
Hindi ko lang in-overcook.
Parang baboy din.
Hmm. eight kilos nga daw, sabi ni eight kilos.
Ilan?
Malaki rin.
Hmm.
Kasi laki rin siya ng aso na mataba.
Pa, parang aso.
Mm.
Aso na mataba, no?
Ang laki naman, kilos.
Ayos mga idol, thank you Lord. Tuloy na namin to. Bye-bye.